Madaling araw na, nag-unboxing video pa rin tayo, no? Hindi ko namalayan, 4 a.m. na pala. Dito naman tayo mag-eat and run at kumain ng donuts. <laughs> Ay, o nga pala, may pasalubong si wifey kanina, no? Papa P's Donuts. At syempre, di mawawala ng kape. Yeah. <laughs> Sabi, consume within 8 hours for best taste. Pero niref na natin to. Yan. Matagal-tagal na lang namin to nakikita, no? Hindi lang namin natatry. Yung design niya sa box, no, mukhang pizza. You know? Bakit pizza eh donut yung product mo? Ito na yung mga donuts, Al Capone, chocolate sprinkles, rainbow sprinkles. Siyempre, inimbento ko <laughs> na lahat ng pangalan. Pero ang favorite ko dyan, ito, Al Capone. Because almonds nga, no? Favorite ko yung almonds na yan. First bite para sa inyo. Exactly as advertised, no? Kalasang-kalasa talaga ng mga Al Capone dyan. At ito yung 4 pesos na coffee. Tikman na rin natin, no? Heaven. Ang sarap talaga yung partner ng donut sa coffee, lalo na mainit. Match made in heaven. Toppings wise, kalasang-kalasa talaga ng mga Al Capone dyan, no? Nagkatalo lang dun sa dough ng donut. Yung bread, kung baga, parang ordinary lang siya. Papa P's Donuts, sakto lang. 8 out of 10 for me. Kaya kung may madadaanan kayong Papa P's Donuts, pwede nyo nang itry. Of course, highly recommended ko yung Al Capone. See you on our next Eat and Run.